Good morning po, mga kalaki, August 28 na po. At ito na po ang mga lucky numbers na 3 digit para po sa mga tataya po dyan sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ito na po magagandang tips na 3 digit. Umpisahan po natin sa Saudi, 193, Las Vegas, 256, Israel, 309, Greece, 211, Canada, 802, Mexico, 753, Australia, 394, New Zealand, 628, India, 130, Philippines, 251, Thailand, 839, Taiwan, 780, Malaysia, 599, Japan, 240, Italy, 786, Germany, 622, Korea, 313, Texas, 204, China, 877, Hong Kong, 993, at Sweden, 726. Ayan po, mga kalaki, kompleto po mga 3-digit lucky numbers natin. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At kung meron po akong hindi nabanggit, mga kalaki, na lugar, kung lugar mo, sabihin niyo lang po, pag-aaralan ko po at sa susunod padadala po natin, mga kalaki, okay? At ingat-ingat po, mga kalaki, ha. Bawal po maglalabas ngayon kasi umuulan. Gusto ko po manalo tayo ngayon. Claim it. Good luck.